Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, Lagi kayabang-yabang Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kuwentunying.
Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Ilang oras na lang, matatapos na ang twenty twenty-two. Kabilis ng panahon, ano? Parang kailan lang, naghiwalay ang taon, nag-countdown pa tayo. Ngayon, magka-countdown na naman tayo. Alam ko, magkakaiba tayo ng karanasan. Sa inyo ba? Magaan o mabigat? Maaari, hindi rin magaan. Yung mga pinagdaanan po natin na yung iba mapapait na karanasan, eh talagang parte na ng buhay natin yan eh. Alam nyo, meron kaming mga episodes dito sa Kuwentunying natin na pinilit namin na maging bahagi po talaga ng aming pong pagtatanghal para kahit pa paano eh, makapagpagaan sa ating kalooban, makapagpasaya po sa inyo. Kaya ngayong araw na to, eh babalikan natin yung at least eh, tatlo. Sabihin natin top three episodes na nagbigay ng inspirasyon, kasiyahan at pag-asa sa marami sa atin. Hindi lang po sa inyo ha, pati mismo sa amin. Let's go! Noong March ay nag-celebrate tayo ng International Women's Month, kaya naman nag-feature kami ng isang nakaka-inspire na Pinay na nag-share ng kanyang success story. Dating caregiver at kasalukuyang real estate investor na sa Canada. Balikan natin ang aming huntahan.
Paano naging buhay mo diyan sa sa Canada nung ikaw ay nag-uumpisa pa lang?
Sa totoo lang po Ka Tunying, aaminin ko po talaga, ako po'y professional teacher, licensed teacher po ako sa Pilipinas at naging professor po ako.
Mm.
Pero nung dumating po ako dito sa Canada, talagang ano po, nanny, nag-alaga ng ng dalawang bata, ta's nagluluto po ako, namamalansya, ah, pero mga automatic opo, all around po.
Mm. Hmm. Mm. Hmm. All around, all around, oo.
Dumating po sa punto ng buhay ko na sabi ko, professional ako sa atin tapos nangangatulong ako.
Gano'n po, pero nung bandang huli na-realize ko po na kapag may pangarap ka sa buhay titiisin mo, titiisin mo para para matupad mo yung mga pangarap na yun.
Mm, mm. Oo.
Kasi po, um, wala namang madaling trabaho, eh, pero kapag may pangarap ka kasi kahit yung pride mo minsan ay ay lulunukin mo, um, pero mas masarap po sa pakiramdam na pinaghihirapan mo po yung mga yung mga bagay-bagay.
Ah, uh, yun eh, pagka ikaw ay may pangarap sa pami- para sa pamilya mo, wala yun, ano?
Nung naging P R na ako, nung napapunta ko na yung nanay ko, dun na po kami kinasal. Nung kinasal po kami, sabi ko sa kanya, "Wag na tayong gumastos," sabi ko sa kanya.
Mm.
"Kaysa sa ipanggastos natin, ipang-down payment natin sa sa condo," sabi ko sa kanya. So ngayon, yung pera po namin pinagsama namin at nagkaroon po kami ng down payment para sa condo.
Sa pagka uh, wise spender mo, ibang klase.
Ang kaibahan po kasi dito Ka Tunying, napakabilis po ng bentahan ng mga real estate po. Nabili namin kaagad yung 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 condo, tapos after three years po, kumita yung condo na yun, tumaas yung value. From one hundred eighty-eight thousand po, naging four hundred forty-one thousand.
Mm, oo.
Wow!
Nag-triple 'no?
Halos po. Pinag-aralan ko po yung real estate sa buong Canada.
Oh, mm.
Wow!
Ay, grabe 'no?
Ngayon, silipin natin ang buhay niya kasama ang pamilya. Patuloy din silang gumagawa ng vlogs para sa kanilang YouTube channel. Nakakatuwa na nagagamit din nila yung platform na to para sa kanilang pamilya at para lalong makapag-inspire din ng maraming Pinoy. Kilala natin isang magaling na mambabata si Congressman Marcoleta, pero marami sa atin ang na-inspire nung ibahagi niya sa atin ang kanyang pinagmulan. Naalala niyo ba itong post natin sa F B? Sino ba hindi matutuwa nung malaman natin na ang ipinambayad lang kay Congressman ng isa sa mga naging kliyente niya ay banana cue at kamote cue? Kung gaano katindi ang pagnanais ni Congressman Marcoleta na makatulong, ganoon din naman katindi ang pagpapasalamat ni Arturo Carlos kay Kong Dante na nagtanggol sa kanya kahit na mahigit labinlimang taon na ang nakalipas. Taxi driver siya noon nang maakusahan siya ng pagnanakaw sa isang computer shop habang naghihintay ng pasahero sa katapat nitong bar sa Rizal. At dahil may problema sa pagsasalita si Arturo, hirap siya sa pagkukwento ng nangyari. Kaya ang kapatid niyang si L B ang tumutulong sa kanya. Isa po sa mga naging kliyente ng noon ay Attorney Rodante Marcoleta ay makakausap po natin ngayon. Andito po si uh, Kuyang Arturo Carlos. Ayan, si Kuya Arturo Carlos at kasama po niya rito ang kanyang kapatid, si Ate L V.
L B po.
Ah, ayun. Maraming salamat po sa uh, pagpapaunlak niyo sa amin, sa imbitasyon namin.
Opo. Opo.
Nagkaroon, so parang nagkaroon po kayo ng kaso. Ano po yung kaso niya, Ate Elvie?
Nung ma nung bigay niya po sa akin nakita ko theft.
Theft. So, yun eh, mm,
Meron na pong time na kung kailan ang hearing, hindi na po kami dumaan sa mga judge or
oo. Uh, parang kanyo, parang preliminary investigation sana, basta uh, sinampahan na kayo kagad ng, ng kaso.
Opo. Opo.
O, anong taon po yun?
Sa ng ano, ng Quezon City.
Anong, anong, anong taon? Anong taon po?
Taon po two thousand three to two thousand four.
So, ano po nangyari dun sa kaso? Nakarating po ba ito sa judge, sa husgado?
Opo, nakarating po.
Opo.
Ayun, nakarating po sa judge po na pumunta po ako, pinuntahan po namin yung judge.
Umattend na po kami.
Yung yung petsa na dadalo po ako, nagpasama ko sa kapatid ko.
Mm-mm. Mm. May abogado po ba kayo nun?
Sa yung una wala pa po, wala pa lang. Uh, eh, pangalawa, meron na po nung naka-attend na P A O po.
Oo. Ah, P A O lawyer, okay. Opo.
Pangalawang hearing po namin ng P A O.
Mm-mm.
Talagang tinitid po ako. Ngayon, na nag-request po siya, talagang yung kapansanan ko dahil hindi ko nga marinig masyado.
At may kung po kayo sa...
May mahina po, mahina.
O, tenga.
Ah, ganun po. May, buti nariri-, naririnig niyo ako ngayon.
Nabangga na po siya.
Ano? So, na-aksidente pala
Opo.
Aksidente ko ng
siya, ate.
Opo.
araw po.
Oo. Eh, kumusta po yung P A O lawyer? Dinipensa ba kayo ng, uh, ng mabuti?
Hindi po kami dinipensa ng P A O, wala pong ginawa, pinapanood lang po kami.
Hindi po.
Ang sa nakikita ko po, pinapagalitan na kami.
Mm. Mm.
At aminin naman daw po, aminin na.
Ah, sabi ng P A O.
Opo, ang P A O nga po hindi po P A O, noon po yun.
Aha. Opo. No, yung, yung P A O ngayon, iba na eh. Medyo magagaling na yung P A O.
Opo, okey na po.
So, nung araw, nung panahon na yon, pinapaamin na lang kay Sir Art yung...
Opo, na ako po may sala, ako po yung, na, yung knockout.
Oo. Dahil sa kabi-kabilang problema nila, nagpasya na silang magkakapatid na kumuha ng abogado.
Ah, dahil nga po may kapansanan ng tenga nito yung ka kabila hindi talaga nakakarinig. Ah, 'pag tinatanong siya ng judge, hindi niya iba ang sagot niya.
Mm-mm.
Ang ginagawa ko po, ako po sumasagot, na-contempt po ako, iyak po ako ng iyak, pati siya umiiyak.
Mm-mm.
Ginawa ko po, meron kaming kakaibigan, nagtanong-tanong kami na kung sinong puwedeng tumulong. Dun po niya ipinakilala si Attorney Macalan, Attorney.
Si At Attorney Marcoleta. Mm.
Tinutulungan niya na yun na po ang umpisa.
Mm. Kumusta po siya uh, bilang uh, uh, tagapagtanggol nitong kapatid niyo? Nandun naman kayo siguro sa lahat ng nangyari.
Opo, lagi po. Tala ginawa niya po ang lahat.
Kumusta po siya?
Naawa siya po sa amin kasi umiiyak kami dun, iyak kami ng iyak. Kasi nga po wala unang-una wala po kami. Yung ate ko lang ang tumutulong sa amin sa pamasahe, pagpunta sa kanya.
Mm-mm.
Susunduin niya, ta tawag niya nga po sa kanya doon kasi po susunduin namin siya sa Ortigas sa opisina niya, siya magda-drive ng C R V niya, diretso kami, kami na sakay niya lang kami.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ganun lang po mul Opo, opo, napakabait po, yun lang po.
So parang taga pa siya pa, tagapagmaneho niyo lahat. Opo.
Tapos hanggang sa talaga pong pinursige niya na matapos yung ano.
Oo.
Matapos ang isang taon na pabalik-balik sa korte, aba, napatunayan, inosente si Arturo. So, sa kampuno, di masaya-masaya kayo na absuelto kayo sa uh, kaso, eh malaki ba ibinayad nyo kay Congressman?
Sige. Opo, masaya po. Opo. Wala po.
Mhm.
Wala po.
Wala po kaming binayad.
Mhm.
Ang ang binayad lang po namin, salamat, thank you po.
Totoo. Mhm. Mhm.
At saka po, yung paborito niya lang po, pag darating na po kami doon, baba na po kami sa sasakyan, sasabihin niya, oh, ah, Ka L B, iano mo ko, ibili mo na ako ng banana cue tsaka kamote cue para pagbaba natin, may merienda tayo. Yun lang po.
Oo, yun lang, yun lang ang pinakabayad.
At salamat.
Salamat at saka banana cue, kamote cue.
Opo, salamat.
Opo.
Opo, yun lang.
Maraming ang napahanga si Congressman Marcoleta at kitang-kita namin sa mga iniiwan po niyong comments. Para sa ating top one, sino ba ang makakalimot sa box office hit na Made in Malacañang? Nakasama lang naman ako sa premiere night. Sakalam talaga si Katunying. Konting yabang. Na-starstruck ako sa mga dumating na artista. Siyempre, hindi ako nagpahuli. Nakapanayam natin ang isa sa mga bumida sa Made in Malacañang. Ah, ano masasabi mo sa response ng mga tao dun pa lang sa premiere night na to?
Medyo speechless ako right now.
Mm.
Kasi ngayon ko lang din siya napanood ng buo.
Mm.
Ang mga napanood ko lang is sobrang mga maiiksi lang. Actually, yung may eksena ko rin, hindi ko rin pinapanood eh. So, ngayon ko lang talaga siya napanood ng buo.
Mm.
Nai naiyak ako. Kasi ganun pala yung nangyari.
Alin dun yung pinaka, well, I'm sure marami kang, ah, nahirapan, pabor-, ah, na paborito dun, pero yung most favorite part mo?
Ang hirap magsabi kung ano yung favorite na eksena ko.
Mm.
Kasi lahat ng eksena na ginawa ko, dinibdib ko.
Mm.
Kasi honestly, nung ginawa ko 'tong project na 'to, meron din akong pinagdadaanan dahil my my dad just passed away last month.
I'm sorry to hear, I'm sorry to hear that.
So, parang for me, it's a way for me to release my um, mourning sa dad ko.
Oo, mm. Mm, mm.
So, at the same time, parang for me, um, I think for me, parang tribute na rin yun para sa dad ko. At at the, pero hindi ko naman syempre isinasang, isinasangtabi yung, yung nakaraan.
Mm.
But at the same time, parang, yeah, it's more on personal for me.
Oo naman, oo.
Very personal.
Oo. Ang gagaling ng mga kasama mo.
Sobra.
Oo.
Sobra. Lalo na si Sir Cesar Montano. Yeah, hands down.
Oo, oo. Pinanood ko yung eksena, napanood ko yung eksena, yung, yung between Cesar and, uh, Ella. Actually, I think Ella is also a revelation here. Ah.
Yes.
Ah, oo.
Nagulat din ako. Medyo kinurot ni Ella yung puso ko kanina.
Mm.
Yeah, that's true.
Eh, di ba?
Good observation. Ah, yeah, yeah.
Ah, di ba? Pero maganda rin eksena mo habang nasa labas ka ng pintuan. <laughs> <laughs> Dahil tinangkilik ito ng maraming Pilipino, may aabangan pa tayo ang sequel na pinamagatang Martyr or Murderer. Panoorin nyo na lang itong interview namin kay dating Manila Mayor Isko Moreno. Yon, tingnan mo nga naman, ang bilis, ano? Yan po eh, tatlo lamang sa aking ika nga eh, personal favorite. Pero I'm sure, meron din kayong mga personal na nagustuhan sa atin pong mga uh, pagtatanghal sa taong ito na malapit na pong lumipas. Eh kung ano man po yon, pwede nyo pong uh, uh, ipaalam sa amin sa pamamagitan ng uh, comment ninyo. Punta lang kayo sa comment section. Salamat po talaga sa inyo. Kung paano nyo po kami sinamahan ngayon twenty twenty-two, sana magkasama-sama pa rin kayo sa ating mga Kuwentunying, sa ating mga adventures, mga kwento ng inspirasyon ng iba nating mga kababayan ngayong twenty twenty-three. Okay? Huwag kayong mawawala. Walang iwanan. Maraming maraming salamat at kung gusto niyo rin pong uh, maging updated sa atin pong uh, YouTube channel, mag-subscribe lang po kayo. Ito pong video na to, i-like, i-share po ninyo at uh, huwag niyong kalimutan, pindutin ang notification bell. Muli, Happy Happy New Year po sa inyo. Bye! Happy New Year! Woohoo! Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagpa-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Katunying Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kuwentunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Kuwentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Kuwentunying? Huwag mag-alala, rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying, The Kuwentunying Rewind.
Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!